Hello guys! Welcome back again sa aking YouTube channel. Ngayong araw po ay pupuntahan natin ang Binoclutan Falls. Ang Binoclutan Falls po ay malapit lang po sa amin, mga five minutes drive lang po siya gamit ang aking motor. Ngayon, ang tatandaan nyo po na landmark papasok sa Binoclutan Falls ay itong Coca-Cola Warehouse at Chelsea Store. So may makikita kayong kanto dyan, yan lang po yung ruta na papunta doon sa pinaka dulo. Ayan, ewan ko bakit may mga sibol tayong makikita dito. Siguro dahil malapit rin naman ito sa bukid na may irigasyon. Mae-enjoy nyo dito ang mga tanawin at saka yung mga truck natin ay talaga namang madali lang. Kumbaga sa mga bundok pang first time na hiker ay pwedeng pwede po ditong pumunta. So wag rin po natin kalimutan na magbaon tayo ng tubig at mga jacket dahil mainit din po ang paglalakad syempre sa Binoclutan Falls. Kung makikita nyo ay may mga kasama kaming bata. So yung edad ng mga bata na kasama namin ay mga nasa twelve years old, ganyan. So kayang-kaya naman nila yung lakaran dito guys kasi wala namang masyadong mataas na part yung aakyatin talaga dito papunta dun sa falls na tinatawag natin. At saka ang kagandahan ng track na to guys ay medyo malilim din naman siya kasi maraming puno. So sa paglalakad namin marami kami makikita dito na iba't ibang variety sa mga halaman. Meron yung halaman na pwedeng gawing shampoo, yan makikita nyo yan yung kulay red. Tapos yung mga uh, paminta, may mga nakikita rin kaming paminta at saka yung iba minsan parang may wild sunflower din kaming makikita. Then, uh, may matadaan na rin tayo mga tubig talaga. So galing yan dun sa falls na alam na alam natin talaga na kailangan ay nakasandals lang tayo. So ayan yung kasama namin, medyo na-trap dito sa may putik. So ingat-ingat lang din tayo sa pag-akyat. Pero mai enjoy syempre natin. Ako naka-rubber shoes ako nito kaya medyo nahirapan ako dahil mababasa talaga yung rubber shoes ko kapag dumaan ka dito. At saka yan, ganyan lang yung mga uphill na track dito sa ating pupuntahan na bundok. Tsaka um, pwede rin na magbaon naman kayo nung tungkod kung nahihirapan kayo siguro sa paglalakad, mas maganda naman yun. Ayan. Habang naglalakad lang dito ako guys ay nai-enjoy ko talaga yung mga view kasi meron dyan pine tree, ayan. Tapos dito, unang stop namin, magkakaroon kayo ng dalawang daan. So dito lang kami pumunta sa left side. Pero sabi nung aming kasama ay pwede rin namang doon sa kabila. Iisa lang din naman yung labasan niyan pagdating ng dulo. Pero syempre, uh, kailangan na lang natin sumunod dito sa kasama nating nakapunta na dito talaga sa may falls.
Ayan. Ingat-ingat lang din tayo guys. At syempre may mga hayop tayong pwedeng masalubong dito. Baka may masalubong tayong ahas, ganyan. Kaya mas maganda na magdala na lang din tayo ng tungkod. Syempre para proteksyon na rin natin. Sa aming pag-aakyat guys, hindi namin talaga alam kung ano yung masasalubong namin dito. Pero syempre nagulat kami dahil meron din naman palang mga kabahayan na malapit sa may falls. Sabi nila kasi itong area na to ay marami silang inaalagaan na halaman tulad ng mga mangga, tsaka mga uh, ano man tawag doon, kalamansi, ganyan. So may meron tayong mga I Ps na makikita dito na talaga namang pinapaganda rin yung lugar. At saka syempre, itong mga nilalakaran natin, may mga may-ari din naman ng lupa to. So makikita nyo sa dulo mamaya, dun sa may mga manggahan, may makikita kayong mga tao.
Yan na. Malapit na po.
Ayan. So, uh, paalala ko lang din guys na magdala rin kayo ng ano ha, tubig talaga. Kung hindi ko pa nasabi kanina or nasabi ko ba. So, ayun. So, first stop namin talaga na na-amaze na amaze na ako ay itong mini batis. Talagang pwede kang mag-aura dyan sa mini batis na yan. So, galing na rin yan sa falls guys. At saka grabe, ang lamig ng tubig. Ang sarap maligo. So, yung mga bata na kasama namin dyan guys, naligo na sila. Hindi na napigilan yung kagandahan nung area. Ayan yung mga kasama namin bata. Then, pwede rin na rin kayo mag-picture-picture dyan sa area. Kasi, nakaka-amaze talaga dahil ang ganda. So, ito pa lang ah, bungad ba lang to guys? What more kapag sa falls na tayo pumunta? Ganyan. Ganyan yung mga ano niya guys, daloy ng tubig. Ibig sabihin ay maganda ang falls na makikita natin. Kasi uh, pinupuntahan talaga itong Binoclutan Falls kapag pagkatapos ng ulan, yan, rainy season, maganda yung kanyang bagsak. Pero kapag mga summer guys, medyo natutuyuan na rin yung ating falls, baka wala tayong makitang tubig, 'di ba? Kaya be sure na pumunta kayo ng mga ganitong season, mga October, or kaya kapag wag naman yung sobrang ulan kasi delikado ding umakyat. So dun lang tayo sa umulan ng isang araw or dalawang araw, ganyan. Tapos go na, pwede na kayo pumunta. O, diba? Sobrang ganda dito. Unang stop pa lang yan, pero achieve na achieve na natin yung Mala Paradise na lugar.
Bale, ako kasi hindi na ako nagdala ng panligo. Kung ano yung pinang, ano ko, akyat ko, yun na rin yung pinanligo ko. Pero kasi ang plano ko talaga ay hindi maligo kasi hindi naman ako, uh, uh, tawag dito, nag-a-assume na sobrang ganda nga nung lugar. Pero nung nakita ko guys, perfect, ang ganda. So ito guys, yung side na lalakaran natin. Medyo hindi na ako nakapag-vlog dito kasi nga baka mahulog yung cellphone ko. Kasi nga medyo mataas at kailangan mong humawak sa mga uh, dahon-dahon. At ito na nga, ito na yung pinaka Binoclutan Falls. Ito guys, unang falls pa lang to guys ha. Meron pang pangalawa at pangatlo na falls. Ang mahirap guys, nakaakyat kami dito sa pangala- panguna. Tapos, dun sa panguna, ayan yung sobrang ganda na ano area. Meron pang pangalawa yan na ang hirap niyang akyatin. Hindi ko na na-video kasi nga medyo baka mahulog na naman yung cellphone ko. Hindi ko pa tapos hulugan itong cellphone ko. Baka mahulog siya at hindi ko na ma-recover. Pero ayan, enjoy nyo lang guys yung view at ingat-ingat lang kayo dahil medyo madudulas din ang mga bato. Dahil syempre sa katagalan medyo malumot na. Pero so far ngayon tag-ulan ay hindi talaga malumot guys. So ayan, hello! Ayan na ako, 'di ba? Selfie-selfie lang. Ayan, super na-enjoy ko yan guys. Sa mga gusto mag-aura-aura dyan, pwede rin naman dito sa Binoclutan Falls. So, ang, ang payo ko lang guys ay maaga dapat kayo pumunta dito para yung spot nyo at saka makapag-picture kayo ng maganda ay dapat maaga-maaga para hindi pa maraming tao. Kasi ito, kami yung nauna sa spot na to, talagang nandito kami sa may falls area. Yung iba nandun na sa medyo malayo, tas yung iba maya-maya eh, yung iba naman ay nasa katabi namin at wala ka na ring mapicturan. So ito, sakto, dahil maaga kami, ang ganda ng mga picture namin dyan guys. At saka nakapag-aura pa talaga kami. Tsaka first time ko talaga makakita ng waterfalls in Zambales. Akalain mo yon, kapitbahay lang pala namin yung falls. Pero in my twenty-nine years of existence, ngayon ko lang nakita itong pinagmamalaking falls ng Binoclutan, Botolan, Zambales. So medyo matagal-tagal tong aking video ha, pero Worth it naman. At ang masasabi ko ay napakaganda ng area talaga. Tsaka yung nilakad namin mga thirty minutes lang. Tapos pag uwi, sobrang bilis pa. So guys, ito na yung pangalawang daanan papunta doon sa falls. Kung gusto niyo ng mini rock climbing dito, ito yon. Talagang nag-rock climbing ang peg ko dyan. Tsaka naka-slipper lang ako. Tinanggal ko na yung aking rubber shoes. Yan, rock climbing ang atake nito guys. Eh syempre, medyo-medyo healthy tayo. Nahirapan tayo sa rock climbing. At ito na nga ang pangalawang falls. Ayan, sobrang ganda dyan. Tsaka unti lang yung naliligo dyan kasi nahihirapan din silang umakyat. Kaya kung gusto nyo yung masolo yung area din, pwede rin kayo dito sa second layer ng falls natin. Napakaganda. Super majestic. Ayan oh. Ganyan yung aming pagliko dyan guys. Medyo nakatayo kasi yung aking video ko dyan ay naka-reels. Pero guys, meron pa palang pangatlo yan ha. Sana ay makita nyo talaga yung falls na to at sana ay mapuntahan nyo rin. So, don't forget na i-like at subscribe itong aking channel at salamat kung nakaabot ka man sa dulo. Hoping na mabisita mo rin itong aming area.
Oo nga, grabe.
Ano?
Pero parang okay na rin.
Ganyan ka-fresh ang tubig sa Binoclutan. At ito na nga, hindi ko na na-video yung iba guys, pero pauwi na kami nito. Ayan. So naglakad kami ng mga alas otso ng umaga, then umuwi kami ng alas dose. Enjoy naman siya guys, pero pawis-pawis din tayo, nakapag-exercise din tayo nito. Hoping na na-enjoy nyo at sana na-appreciate nyo yung aking video. Sana naman mag-follow kayo and subscribe din sa aking channel. Hanggang sa susunod. Bye-bye!